جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Alhamdulillahi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya. Yan ay nabanggit sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, ang sinuman sa inyo ang nagising ng payapa sa kanyang simpleng tahanan, sa kanyang munting tahanan, malusog ang kanyang pangangatawan, siya ay healthy, meron siyang makain sa buong maghapon, ay para niyang nakamit ang kayamanan o karangyaan sa buong mundo. Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, palagi tayo magpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na binigyan tayo ng masisilungan kahit ito ay munting tahanan. At malayo tayo sa sakit, mayroon tayong malusog na pangangatawan, malayo tayo sa sakit, at meron tayong makain sa buong maghapon dahil hindi lahat ng tao binigyan ng ganitong mga bagay. Kaya hilingin natin parati sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ito ay patuloy na biyayaan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab.